Katherine Luna nag-sorry na kay Coco Martin. Kinumpirmang hindi anak ni Coco ang kanyang anak.
Para sa aking balitang showbiz, matapos ang mahabang panahon, tuluyan na nag-sorry si Katherine Luna kay Coco Martin matapos na sabihin nitong ang aktor ang ama ng kanyang isang anak. Ito'y matapos naman na mapatunayan ni Coco na hindi kanya ang sinasabing anak ni Katherine. Sa interview kay Katherine, inamin din ito na hindi nga anak ni Coco ang isa sa kanyang mga anak. Ngunit aminado si Katherine na may nangyari sa kanila na aktor ng ilang beses noong ginawa nila ang indie movie na Babae sa Breakwater dahil nagkaroon sila ng mutual understanding. Sinabi pa nito na may mga pagkakataon na sa bahay pa niya natutulog si Coco, ngunit nilinaw ng aktres na wala silang naging relasyon. Noong nagkalabuan na raw sila ay naging madalang na ang kanilang pagkikita hanggang sa nakilala na niya ang Chinese businessman at may nangyari sa kanila kung saan makalipas ang 3 buwan ay nalaman niyang buntis na siya. Ngunit hindi raw siya sigurado kung sino ang ama ng kanyang anak dahil nakikita pa rin daw sila ni Coco at ng Chinese businessman. Noong sabihin niya raw kay Coco na buntis siya ay hindi niya ito nakita ng pagkatakot, bagkus ay tinanggap nito ang kanyang anak, ngunit kalaunan ay napagtanto niya na anak ito ng Chinese businessman at nalaman din ni Coco nang lumabas na negative nang ipa-DNA nito ang bata.